Do. So, sa napansin natin, ayan oh. Tara, lapitan natin. Ano po? Okay lang kayo? Ha? Nagugutom po kayo? Ha? Ibibili ko kayo ng pagkain. Ha? Babalikan kita dyan. Ha? Sige. Yung uh, isang uh, isang take out na ano, yung yung chicken joy na ano. Ito, Jollibee yan ha. Binili kitang Jollibee para makakain ka ng Jollibee. Okay lang sa'yo, binidyo kita. Ha? Okay lang sa'yo, ha? Binablog kita. Kumain ka, ha? May, may chicken dyan sa ilalim. Tsaka delikado rito. Huwag ka dito kasi may nagagawa doon sa taas, oh, ayun oh. May nagagawa doon. Ha? Oo. Eh, yun guys, eh, sana si tatay may nakakilala nito. Mga kamag-anak para maano siya. Saan kami nakatira, tatay? Oo. So ayun, may, yan ang nangyari sa paa mo.
Na update lang ako eh.
Ha?
Remember.
Ah, ano yan? Ano ba? Ano ang problema ng paa mo? Naputol.
Oh,
Diyos ko. Ayan.
hindi maaro sa
Ayun yung paa mo.
Oo, hindi maaro.
Ay, nag, nag-uminom ka ng gamot ngayon, nagmi-maintenance ka.
Eh,
<coughs> Ha? Tayo isang libo. Ha? Isang libo yan, ha? Bibigay ko sa'yo, ha? Binablog kita para makita ng mga kamag-anak mo, para makatulungan ka rin, ha?